Aries, ngayong araw higit na mahalaga ang mga pahiwatig na dala ng liwanag ng buwan para sa iyo. Ang pagkakaroon ng oras kasama ang pamilya sa loob ng tahanan ay magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya at swerte para sa buong linggo. Ang pagsasama-sama ay hindi lamang magpapalakas ng inyong samahan, kundi magdadala rin ng kasiyahan at pagpapayapa sa inyong kalooban. Sa aspeto ng pinansyal, mahalagang iwasan muna ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal sa iba ngayong araw upang maiwasan ang posibleng problema. Maging matalino at mag-ingat sa paggamit ng iyong pera, ang pinapahiwatig. Ang araw ng Tuesday ay nagdadala ng saya at swerte sa iyo, mas mainam na gawin ang nais, ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan o pagsubok. Ang iyong gabay ay nagbibigay babala na ang mga desisyon mo ay maaaring magbago batay sa mga pahiwatig na iyong matatanggap sa mga darating na araw, kaya maging maingat at timbangin mabuti ang iyong mga hakbang. Para sa iyong pera, ay mahalaga ang pagtuon ng pansin sa mga mahal sa buhay, lalo na sa mga anak na may sarili ng pamilya. Ipinapakita ng mga pahiwatig ng kalikasan na ang anumang desisyon sa pinansyal ay dapat laging may kaugnayan sa kapakanan ng iyong pamilya. Ang iyong mga responsibilidad bilang magulang o tagapag-alaga ay nangangailangan ng masusing pagpaplano at maingat na paggastos. Sa trabaho, kinakailangang maging mapanuri at maingat ka sa mga mahalagang dokumento. Anumang pagkakamali, kahit maliit man ito, ay maaaring magdulot ng komplikasyon o problema. Ang mga kulay na color red at color yellow ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number 25, number 8, at number 17 dahil ito ang magdadala ng swerte. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa sa iyong mga gagawin, basta pag nakaharap ang zodiac signs na Scorpio dahil pwede kang magalit kagad sa kanyang mga salita ngayong araw.